Ang salita ng Diyos 1 ng Juan 1 ng pasimula siya ang Berbo, at ang Berbo ay sumasa Diyos at ang Berbo ay Diyos, at nagkatawang tao ang Berbo, at tumahan sa gitna natin na puspos ng biyaya at katotohanan, katulad ng lahat ng ipinapanganak na sanggol na binibigyan ng pangalan, at nang nagkatawang tao ang Berbo ng Diyos ay pinangalanan siyang Hesu Kristo. Bago pa man lalangin ang langit at lupa, ay umiiral na siya na Espiritu ng katotohanan ay dumating. Kaya nga sinabi ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay," at siya'y nararamtan ng damit na winisikan ng dugo. At ang kaniyang pangalan ay tinatawag na ang Verbo ng Diyos. Salita mo'y katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Juan 14:6. Siya ang nag-iisang katotohanang tanging paraan upang makatanggap ng buhay na walang hanggan mula sa Ama na may likha. At bukod sa pagtanggap at pananampalataya ay dapat na nagpapahayag ng salita ng kabuhayan upang may ipagkapuri sa kaarawan ni Kristo na hindi tumakbo ng walang kabuluhan ni nagpagalman ng walang kabuluhan. Filipos 2:16. Ang nakilala nating si Hesukristo sa katawang pisikal ay katotohanan sa espiritual. Noon, ngayon at magpakailanman, siya nawa ang ating Panginoong sinusunod at naisapamumuhay.